Hi guys, nandito tayo sa gate ng KOJC, mga K9 unit po natin.
Ah, grabe!
Opo, nagkagulo po kasi hindi po nila pinapadaan yung box na yan. Ayaw nila, may scanner kasi kami. May scanner kami. Nagkakarahas na po dito. Nagkakaroon na po ng dahas.
Sir, bakit yan, sir?
Ayaw po nilang padaanin sa scanner yung box na dala nila. Ayaw nila padaanin sa scanner yung box na dala nila. Ayan po.
Yung mga nasa gate, ha?
Ayan po, nagkakagulo na po.
Pag pinigil niyo ang pulis,
Nagkakagulo na po. Nagkakagulo na po. Sir, maximum tolerance! Maximum tolerance! Maximum tolerance!
Kahapon pa tayo pumapasok dito, binago niyo ang istorya. Pasok kayo, alisin ang mga barkada na yan. Alisin ang mga barkada.
Nagkagulo na po dito. Alas 9 ng umaga.
Babalik na kami sa dati namin pwesto kahapon. Sama tayo. Huwag tayo maging matigas na para tayo ang siga dyan.
Maximum tolerance po.
Pulis.
Ayun, nagkakagulo po dito ngayon sa entrance ng KOJC.
Magandang umaga sa ating lahat. Maayong buntag.
Maayo nia kami karon alang sa pagpatuman sa warrant of arrest.
Kung ganyan, sir. General Torre, wag ganyan. General Torre, wag ganyan. Wag ganyan. Wag ganyan. Wag ganyan, wag ganyan.
Kami scanner na tarong kami scanner na tarong.
Wag ganyan. Ana! Ana, si Torre! Ana! Demonyo! Demonyo! Dito na po tayo ngayon. August 25, 2024. Hindi nila dinaan yung box na dala nila sa scanner namin. Kaya nagkagulo.
Bago na naman ito na pumasok.
Ayusin nyo pag-treat nyo sa amin, ma'am. Pinatulog kayo na maayos dito sa compound. Ang himbing ng tulog ng mga kasama nyo dito, gaganyan ninyo mga tao dito. Sana maging respectful din po kayo.
Maximum tolerance nyo. Saan maximum tolerance nyo, mga pulis?
Baba na.
Ma'am, pinatulog kayo na maayos dito. Ang himbing ng tulog ng mga kasama nyo. Respetuhin nyo rin sana yung mga tao dito, ma'am.
Grabe na talaga to.
Grabe naman kayo.
Mga karapatan din po kami, mga ate, kuya.
Ginawa nyo namang martial law tong compound namin.
Grabe na talaga itong ginagawa niyo sa amin. Dami nila, tumatawa pa.
AFP. Neutralizer sa bansa natin. Ganito na po ginagawa
Mga mamamayang Pilipino din po kami.
nitong General Torre na to. 1/4 pa lang daw na ikot niya.
Grabe ka, pa yun, napagod na nga kami sa susunod.
Kahapon, kahit kanal, nilusong na niya.
May heartbeat pa daw yung mga kanal namin.
Hindi nila pinadaan yung box na dinala nila sa scanner namin, guys.
Dito, nakaligo na ako.